Simple, masarap at napakadaling gawin na tinapay. Ube cream loaf or tiger loaf bread. Ang akala mong napakahirap gawin, napakadali lang pala pormahin. Kaya nyo rin ito gawin. Tara, umpisahan na natin dito sa ating 1/3 cup ng asukal. Sunod natin ilagay ang 1 teaspoon ng yeast at half cup ng warm water. Mix-mix lang natin at i-rest lang natin ito ng 5 minutes. After 5 minutes, pag ganito na nagbubbles, ibig sabihin good pa ang yeast na ating ginamit. Lagyan rin natin ng 1/4 teaspoon ng bread improver, 1/4 teaspoon ng asin, at 1/8 cup ng shortening. At ilagay na rin natin ang 1 3/4 cup ng first class na harina o bread flour. I-mix-mix lang po muna natin ito bago po natin ito masahin. Kung medyo basa po ang dough, magdagdag na lang po tayo ng konting harina. Magkaiba kasi ang absorption ng harina na ginagamit natin. Ayan, at hatiin lang po natin sa dalawa itong ating dough. Itong isa, lagyan lang natin ng violet na food color at ube flavor. At masahin lang natin ito ng 6 minutes bawat isa. At kung umabot kayo sa puntong ito ng ating video, maaari po ba na pusuan at i-share niyo po ang ating video? Malaking tulong na po yan para sa akin. Maraming salamat po. At i-rest lang po natin itong ating dough ng mga 20 minutes. After 20 minutes, ganito lang po kadali pormahin itong ating tinapay. Sundan niyo na lang po ang ginagawa ko. Ayan, at i-roll lang po natin ito. I-sealed lang po natin ang bawat dulo. Ayan, at i-slice lang po natin ito ng ganito. Napakasarap talaga nito kainin, napakalambot. Akala ko talaga noon, napakahirap nito gawin. Napakadali lang pala. Ang mahal pa naman ng mga tinapay ngayon. Ayan, at kapag naporma na natin ito, i-rest lang natin ng mga 2 hours. Gawa muna tayo ng icing. Maglagay lang ng 2 tablespoon ng margarine at 1 tablespoon ng shortening. Lagyan rin natin ng 1/4 cup ng powdered sugar. I-mix-mix lang po natin itong mabuti hanggang sa maging cream na ang ating icing. After 2 hours, na triple ang size ng ating dough. Ready na po ito para isalang natin sa ating oven. Na-preheat ko na po ito. Lutuin lang natin ng 170 degrees Celsius for 20 to 25 minutes. Ayan, luto na. Ipahid lang natin dito yung ginawa nating icing. At lagyan lang natin ito ng napakaraming cheese. Kung pangkain lang sa bahay, huwag niyo nang tipirin. Cheese overload na yan. Napakasarap at napakalambot talaga. Mas masarap pa ito sa nabili kong tinapay. Hindi mo na kailangan bumili ng tinapay kung marunong ka nang gumawa. Solved na ang pangmerienda at makakatipid ka pa. Kaya subukan mo na. Maraming salamat hanggang sa susunod po.